Naka-strike two siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Yan yung dalawa na rason kung bakit siya pinaalis. May papel yung sixteen million na solicitation niya. May papel yung teaching position sa Region seven na kinuha niya. Basta siya kanina ng statement, hindi na kami nagulat. Kasi naririnig na namin sa opisina, dyan sa Senate, yung mga pinagsasabi niya after she was uh, let go. I think, hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalayas sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na magsusolicit ka sa isang private company on paper sixteen million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mong E A sa central office. Hindi pwede yun. Kasi last year pa yan nila gusto talagang gawin. They're trying to make a case for impeachment. Eh dahil wala silang uh, ebidensya, ang ginagawa nila, nagfi-fishing sila dito sa mga tanong sa loob. Kung maririnig nyo, o di ba mali? Di ba mali? Ginaganon nila yung sumasagot na C O A resource person. Yung privilege speech mismo ni Congressman Valeriano nagsabi ng unverified claims. So paano ka maggagawa ng hearing based on unverified claims? Hanapin mo muna yung mali. Tapos ka mag-hearing. Hindi yung doon mo hahanapin yung mali uh, sa hearing. Mag-decide muna sila, ano ba sila doon, korte o hindi? Hindi naman sila korte. Ah, paano ko nasabi na nag, gumagalaw sila na parang korte? Nilagay nila doon. The rules of court are suppletory to these rules. So, ibig sabihin, gumagamit na sila ng rules of court. Ang ginagamit na ginagawa nila doon na is an investigation that is akin to the judicial process na ginagawa ng N B I, na ginagawa ng D O J, na ginagawa ng mga piskal.
Good afternoon, V P.
Yes.
Uh, V P, uh, as we're speaking right now po, may merong ongoing House probe. Uh, actually, a minutes uh, ago, uh, former DepEd Sec- you- Undersecretary Gloria Mercado says you gave her envelopes containing fifty thousand each from February to September twenty twenty-three when she was with Hope or the Help Orchestrate Help Orchestrate Positive Learning, Uh, a DepEd project. She believes it could be to influence her decision as Hope. Your response po.
Um, dapat siguro kung mag-akusa, mag-akusa siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel.
Gloria Mercado is a disgruntled em- former employee of the Department of Education. She was let go because of lo- loss of trust and confidence sa Office of the Secretary. Mm, una niyang ginawa, well, hindi ko alam kung anong nauna, pero naka-strike two siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Bibigay ni J C sa inyo mamaya yung papel. Nakalagay dun. Pangalawa, noong nag-school visit ako sa Cebu, merong lumapit sa akin na teacher. Sabi niya sa akin, "Inday Sara, masakit sa loob namin na mga teachers kami na nasa field. Tapos merong humahawak ng teachers, teacher items na wala dito sa aming probinsya o wala dito sa aming region." So, pinakwento ko siya. Iyon naman yung purpose ng aking mga school visits, di ba, sa iba't ibang lugar naman sa, sabi ko, one-on-one tayo, kwento mo lahat sa akin. Ano? And then it turned out, ang H R mismo ng Department of Education, our undersecretary, took a teacher item from Region seven, nilagay niya sa central office for a non-teaching task. Ginawa niyang executive assistant niya. Ang apelyido nun, Villar. Meron niyang paper trail. So, nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region seven na nandito sa atin? Totoo daw, nasa H R. H R pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So on that second point, hindi ko na pinalampas. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said na, pwede bang mag-retirement na lang ako instead na paalisin ninyo ako? Kasi ang tagal ko na, matanda na ako. And then sinabihan siya, okay, sige. Uh, you go. So she's a disgruntled former DepEd employee. At yan yung dalawa na rason kung bakit siya pinaalis. May papel yung sixteen million na solicitation niya. May papel yung teaching position sa Region seven na kinuha niya. And my experience sa kanya, Um, ayoko, factual lang ako ah. Ayoko atakihin yung pagkatao niya. Pero when she was H R of uh, the Department of Education, meron kasi akong time dyan for our U S E Cs and A S E Cs na hindi execom. So, pinapapunta ko yan sila kung sino man yung merong concern, sino yung may problema, pumunta kayo sa akin, mag one-on-one tayo. So, one of those times na one-on-one kami, siniraan niya yung isang U S E C, isang A S E C ng uh, Department of Education. And bago pa lang kami nun. Uh, in fact, pag alis ko, two years lang kami, very, very new. Na nagulat ako. Kasi H R ka eh. Pag H R ka, hindi dapat ikaw yung mag-cause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung maging peacemaker. But uh, siniraan niya yung isang A S E C and isang U S E C sa, sa akin mismo. And nagulat ako. Why attack the A S E C or the U S E C sa kanilang pagkatao? Hindi naman uh, trabaho. And then, ganun din ang ginawa niya. Nung umalis na siya sa Department of Education because of the two points, lumipat siya sa Senate. Uh, some, one of the offices of the senators din, nandyan yan siya ngayon. And uh, yung isang kaibigan ko doon sa Senado, uh, narinig namin na sige na siya atake. Inaatake niya si Michael Poa, si Reynold Munsayac, si Gerald Chan. Nang iyan ngayon yung uh, nakapangalan sa kanyang statement. Kaya kami, nung nagbasa siya kanina ng statement, hindi na kami nagulat. Kasi naririnig na namin sa opisina, dyan sa Senate, yung mga pinagsasabi niya after she was uh, let go. I think, hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalayas sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na mag magsusolicit ka sa isang private company on paper sixteen million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mong E A sa central office. Hindi pwede yun.
V- V P, in relation to that, uh, since uh, you brought up yung names po ni Attorney Poa and Attorney Munsayac. So during the probe earlier, she said that yung reason daw kung bakit daw siya nilet go ng DepEd nyo po was that uh, she disagreed daw with Attorney Munsayac's suggestion that bidders in the DepEd computerization program just discuss it among themselves to avoid uh, failed bidding.
Ngayon ko lang narinig yan. Sa kanya ko lang narinig yan.
Pero ako ang nagsasabi, kasi ako ang, I was the one who fired her out of the Department of Education. Yung dalawang rason na yon, ang rason kung bakit siya pinaalis sa Department of Education. And as I said, may papel yon. Ibibigay namin sa inyo ang papel. Ang, ang H R record ni Villar, uh, nasa Dep- Department of Education din. In fact, hanggang ngayon si Villar nasa region. Kasi sinabihan niya yung region bago siya umalis na ilagay yan sa region, wag yan sa teaching position. Pero that person is holding a teaching position.
Any more questions regarding the H O R probe? Uh, T M C, Philippine Daily Inquirer.
Hi ma'am, good afternoon. Uh, regarding din sa probe, kasi apparently parang uh, there was a response uh, from some of the congressmen about, uh, yun nga, yun sa, dahil wala nga po kayo ngayon doon. Uh, won't you ever attend the House probe, diba? Parang, is there a chance that you might still appear there or at least, uh, uh, kumbaga parang have any other responses uh, in, in responses sa sinasabi nga nila na hindi raw po kayo uma-attend doon sa mga ongoing na inquiry ngayon relating to the alleged uh, anomalies during your time po sa DepEd?
Oh, opo. Um, nasabi na po namin uh, doon sa opening statement ko kung ano yung sa tingin ko ginagawa ng House of Representatives. And uh, lahat naman sa mga sinabi ko, meron kaming uh, basihan. At sinabi ko doon na what they're trying to do is try is they're trying to make a case for impeachment. Kasi last year pa yan nila gusto talagang gawin. They're trying to make a case for impeachment. Eh dahil wala silang uh, ebidensya, ang ginagawa nila, nagfi-fishing sila dito sa mga tanong sa loob. Kung maririnig nyo, o di ba mali? Di ba mali? Ginaganon nila yung sumasagot na C O A resource person. And of course, ano lang ba ang rank and file? Siyempre, uh, congressman yung kaharap mo. E di sasabihin mo, oo po, may mali. When in fact, ilang beses na kami sumagot, uh, we are fully cooperating with the audit process and uh, we are answering and filing our comments in all the cases before the Supreme Court. In fact, kung mag-file pa sila ng uh, kaso pa, uh, sasagutin namin yan uh, sa korte, pero hindi doon. Kasi kung gusto nila mag-impeach, huwag nila kunin sa akin, sa mga mga uh, mga bias na tanong nila sa akin ang gagawin nilang uh, impeachment. Kanina, um, uh, sa tanong mo kung a-attend pa ba ako, we take it one hearing at a time. So, when we receive an invitation, we study, una-una, pinapadala siya sa legal, pinag-aaralan namin, dinidiscuss namin uh, dito sa opisina with the, with the personnel. And then, tinatanong namin yung mga personnel. Like in the case of uh, this invitation, nakapangalan na sila doon and hindi na pwede ang authorized uh, representatives. So we sit down with them and we ask them, ano ba ang gusto mong gawin? So, depende sa sagot, yun ang sinusuportahan namin. Ako, ako as head of agency, sinusuportahan ko kung ano yung gusto. Um, right now, walang gustong pumunta doon sa kanila. Kasi ang concern ng lahat is yung pamilya nila. Sa kanila daw sarili, walang problema because they are government employees. So, makakasagot sila. Ang hindi daw nila makontrol is yung paninira sa pamilya nila. At yun ang concern ng lahat ng employees ng uh, dito ng Office of the Vice President. And sabi din ng uh, legal namin, there are valid legal points or legal questions sa nangyayari na hearing, which is the contempt of the letter to Congressman Joel Chua kaninang umaga. Unang-una doon, yung privilege speech mismo ni Congressman Valeriano nagsabi ng unverified claims. So paano ka magagawa ng hearing based on unverified claims? Hanapin mo muna yung mali, tapos ka mag-hearing. Hindi yung doon mo hahanapin yung mali uh, sa hearing. Pangalawa, ito yung punto ko nung last akong pumunta sa kanila. Nakalagay sa batas, nakalagay sa constitution natin. Inquiry in aid of legislation. Hindi siya gumamit ng investigation. Sabi niya doon, persons, the right of persons shall be respected. Hindi siya nagsabi ng witnesses. Pero pagdating mo sa rules sa loob ng House of Representatives, rules nila in aid of legislation, ginagamit na nila interchangeably. Inquiry and investigation, persons and witnesses. Mag-decide muna sila, ano ba sila doon, korte o hindi? Hindi naman sila korte. At paano ko nasabi na nag, gumagalaw sila na parang korte? Nilagay nila doon.
The rules of court are suppletory to these rules. So, ibig sabihin, gumagamit na sila ng rules of court. Ang ginagamit na ginagawa nila doon na is an investigation that is akin to the judicial process na ginagawa ng N B I, na ginagawa ng D O J, na ginagawa ng mga piskal. At uh, ang uh, isa pang punto namin uh, doon uh, sa sulat ay, ano yung pangatlo? Kalimutan ko na. Pahingi tubig, sir. Oh. Okay. Hmm. Napagod ako sa kakasulat nito kagabi. Ah. Ano oras ito? Pina, pinadala ko. twelve thirty-five A M Ito na. Thank you. Mm. Yeah, yeah, yeah. Ito yung isang punto ko dyan. Nakalagay doon sa Constitution. The rights of persons appearing therein or affected thereby uh, shall be respected. Nakalagay doon. So, ibig sabihin, dahil in aid of legislation lang ito at hindi naman ito uh, prosecution or investigation, ibig sabihin pwede humindi ang tao, di ba? Kasi, aba, ayoko sumali sa pag-craft ng legislation nyo. Bakit nyo ako pipilitin? Di maghanap kayo ng ibang resource person. Ang dami namang previous vice presidents dyan. Napakalapit ni former President Gloria Arroyo sa kanila. Yun ang tawagin nila. Gawin nilang resource person kung meron talaga silang batas na ginagawa about sa Office of the Vice President. And then ang huli nun is sub judice. Ang daming questions nila na kaparte ng tatlong cases na final uh, sa Supreme Court na dapat hindi pinag-uusapan sa labas ng korte. At um, yung huli, uh, sinabi namin paulit-ulit, nandun kami sa loob ng Commission on Audit. Nag-participate kami sa audit process. Kahit na, kahit na yung audit na yan, dumating lang yan pagkatapos nila na mag-usap ng Makabayan Bloc at ni Speaker Romualdez na atakihin ang confidential funds. Sumasagot pa rin kami kahit alam namin kung ano ang motibo sa audit. So, yes.